Oh. Ibibigay ko na sa inyo ng 72.5 o 71.5 na lang. Oh! Wait. Whoop. Yeah. Ito rin nyo na, sige na.
Oo. 72 at saka sa 71.
Mura, mura lang. Pahingin 500 dito, sige na.
Ay!
<laughs> Oo!
Ibang
Ay, boss, 119 ang pinagkasunduan sa baka. Ano po ito, sir? Mga pinapaiwi nyo?
Oo, pinapaiwi na.
Pinapaiwi nyo. Etong ganito kalaki, mga pang ilan plano nyong pa ilang buwang alagaan ng mga ganyan?
Mga siguro mga isang taon hangga't isa't kalahati, mga gano'n.
Oo, at bata pa siya yan.
Salamat po sa ating mga suki, sa ating mga buyer, sa mga matatagal na natin kasama sa pagbabaka yan. Kita nyo naman, tubo sa baka ito, hindi natin pagkakailang ating nakapagpugatan ng konting kural.
At oo.
Salamat po sa inyong lahat. Sama-sama pa rin tayo hanggang dulo mga boss.
Magandang umaga mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Barangay Manggas, Padre Garcia, Batangas, kila Boss JR at tayo po'y pumasyal dito at meron po sila mga dumating na mga buyer. Ngayon po'y araw ng linggo. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle dealer visit dito sa Barangay Manggas, Padre Garcia. Ayan po, ito na po yung mga baka nila Boss JR dito na nililinisan. Boss, anong oras sila dumating?
Alas 4.
Alas 4 ng madaling araw. Karating lang nila araw ng linggo po. Nandito tayo ngayon sa kala Boss JR dito sa mga kanilang para. Dito po yung mga bakang galing Pangasinan. Ayan. Ito po yung kanilang mga ano dito, mga pang alagang mga baka. Ayan, nililiguan nila bossing. Ito yung malalaking mga bakang ano, mga medyo amusin siguro dahil sa pagkakarga. Nandito tayo ngayon kala Boss JR. At may buyer silang dumating.
Oy, good morning mga boss.
Good morning po. <laughs> Hindi pala sila sir, nandito na nabot natin.
Live, boss, live.
Hindi.
Good morning, mga boss.
Ayan.
Quality.
Kape.
Yan quality.
<laughs> Nakapili na pala sila boss ng ano, apat na
Kapeng barako sa umaga.
Apat.
baka.
Ano na lang isa, sinasama na lang.
Ay, sinasama na to.
Yan mga boss, 56 binibigay.
56.
Kita nyo naman ang presyo. Abot pa kayo, marami pa tayong baka. Opo, yung apat na pinakabiyama.
Talong kasama mo yata yun, boss.
Iba ang mga ilong ko lang, hindi na mga musmos. 56 mo na, isama mo na ito.
Sinisipat nila ng maigi.
Papalitan na natin na. Gawin mo ng, ay, gawin mo ng anim ang pangilong at saka, ba, kasama pa si madam eh. Anim na tali.
Ayan, tuturo ka ni boss ng antibiotic daw.
Yan, sisi.
Ilang cc?
10 pagkagantong mga size.
10 cc. Ah, ganito kaliliit. Yung mga parang balagbagin pa to, no? 10 cc ang turok nila.
Palaunan.
Yan. Iyaw.
Hilot na lang pa.
Anong ano yan? Either Victure.
Becure. Vicure.
Victure na ano.
Venture.
Ayan. Ano na to?
Silip ang ko. Silip ang Masakit din po kasi may ano to, antibiotic po ito.
Ayan, sila bossing.
Kaya makikaraan.
Bossing, taga saan nga po ba kayo?
San Pablo.
San Pablo. Ayan. Alin po ang mga nabili niya dito? At itong isang dayupay.
Itong apat. Itong Dayupay, ito hanggang doon.
Isang puti. Ito, at saka itong isang to.
Yung isa tinatawag pa eh.
Ito isa. Bali, lilimahin nila sir, kaya lang wala pa rin mag-alag. Ano po ito sir, mga pinapaiwi nyo?
Oo, pinapaiwi.
Pinapaiwi nyo. Itong ganito kalaki, mga pang ilan plano nyong pa, ilang buwang alagaan ng mga ganyan?
Mga siguro mga isang taon hangga't isa't kalahati, mga gano'n.
Oo, at bata pa siya yan, oo.
Oo, bata pa.
Kumbaga hindi naman pandumaliin.
Oo.
Magkano niyo po nakuha ito mga ano niya halos?
55 each.
55. Ah, 55 each.
Oo.
Ah, tama-tama pala ako ni sir. Tag 55 lang pala ito, partidahan na siya. Ayan. Sila sir ay galing pang San Pablo. Dito bumili kila Boss JR dito sa koral nila. Kayo po'y matagal na nagpapaalaga ng baka? Bago lang?
Ako bago lang, pero kasi yung mga magulang ko dati nung nabubuhay pa, talagang nagpapabaka din sila.
Oo.
Eh, tinuloy ko lang, gano'n.
Ah, kumbaga sadyang sila ay pero inabot mo na sila na yung nagbabaka.
Oo, inabot ko na.
Oo. Kumbaga napatigil lang.
Napatigil.
Tapos ngayon gusto mo ulit bumalik sa pagbabaka.
Oo, tinuloy ko ngayon yung ano.
Ayun. Yan sir. Pero paano sir, paano kung nagkaroon ng wala ka namang experience sa pag-aano, paano po yun? Sila na lang, bahala na yung mga mag-aalaga kung sakali.
Ano, may mga marurunong naman sa pamilya.
Ah.
Tapos yung mga nag-iiwi din, naghahanap ako ng talagang batuta na marunong na subject.
Mm. Marunong. Oo, oo.
Tapos gusto ko din kasi talagang preparation para retirement, gano'n.
Ah, oo. Mm.
Nagsisimula na habang maaga. Tapos yun, yung vlog mo, ang dami akong natututunan dun eh.
Mm, yun pala. Ah, si sir, subscriber natin.
Mm.
So yun kaya. Pero may ilang taon na po kayo nag-umpisang baka?
Mga 2 years ago pa lang ako nag-start.
Ah, medyo matagal-tagal na rin po ano. Kumbaga ayos naman po yung oo.
Nagsimula sa isa, dalawa, gano'n.
Pero nakapagbenta na kayo?
Oo, nakapagbenta na rin.
Ayos naman po, ayos naman.
Ayos naman, nakakita naman.
Ayos naman po. Kung nakita naman.
At least hindi natutulog sa bangko yung pera.
Ayun, yun naman payo ni sir. Sir, ano nga pangalan sir?
Charlie.
Si Sir Charlie, yan.
Charlie.
Ito po yung bali yung apat na baka na napili niya sir, partida 55. Tapos hinihintay pa daw itong isa dahil wala pa rin isa mag-aalaga, tinatanong pa ni sir at namumuti pa raw ng talong. <laughs> Ayan na, ito yung isa pang ina nila. Bali dito po ito kala Boss JR na baka. Tingnan natin yung mga harap nila.
Ayan.
Dini ka mo. Di are mga dini, wimban arne.
Ayan.
May wimban. Ay, may tatak, ay, bigay sa manok ay may wimban.
Ito. Ito po yung apat na ano, napili na nila, 55 partida.
WTC?
Muna na kayo.
Ay, kahit hindi ako natawad ko sa iyo.
Baka sabihin
Basta, oo.
Sila tatay. Taga
ay, din mas magaling din eh, sa lang aking tingin.
Tanauan, boss, ano?
Parehas.
Rizal.
Ah, Rizal.
Taga, mga suki natin taga Rizal.
Parehas.
Yan ay linggo-linggo na.
Parehas, parehas. Parehas.
Ay, hindi kuya. Kaya hayaan mo sa'yo. Hindi ko bibigay yung nanay.
Ay!
<laughs>
Ay! Matalo pa yun. Oo.
Yung aring ibang mas matalaw.
Ay! Oh, boss ay!
Kuya, yung mas matalaw na iba.
Oh, sige.
Ay, yung isang iyan, mas matalaw kaysa diyan.
Alay, alay.
Mahal ko dyan eh. O gusto niyo itong isang puting ito?
Alay.
Ayan.
Yan.
Aray, kapantay doon.
Hindi ho.
Oh.
Ibibigay ko na sa inyo ng 72.5 o 71.5 na lang.
Eh?
Oo!
Iyo, iyo, palabas sa iyo.
Tay, ilabas mo ari. Tay, tay.
Iyo.
Ari mga puti.
Titingnan tong isa. <clears throat>
Mga aras, kita niyo naman, wala pang kakain-kain mga baka yan.
Ari, kalate.
Manood niyo muna at baka mapamahal kayo. Sige.
Ayos na boss yung isa.
70 million ko yun.
70,500.
Yung makapal.
Itong makapal na ito. Ayan. Ayos na pala ito.
Talo ka rin. Sa puwet. Kita niyo ang puwet. O, yan. Ang puwet. Whoop. Yeah. Ano?
71,500.
Ano?
Malo ito.
Oh, 70.
72.
Ano? 70 yun.
Ayaw sa iya, nakasalpon na yan.
At ari 70.
May itong tigo 80 ko yan.
Ah. Ah. May gitnang 80 yun dahil. Ay, ayan. 72 na.
Ayaw, di na.
No. Oh, 72.
73.5 nyo na.
Oh, hindi, yun na. Oh, ako naman kakain ba?
Iyo.
Tatay naman, no, yung...
Tali na yan. Doon, atar na lang 72. Oh, eh, no.
Ayan o.
Iyan, ikinuha na.
Aray, magkano kaya nyo din eh?
Ha?
Aray ka, aray, kung sakali.
Ay, ito ah. Ay, yun na raw. Ay, dalawa na eh.
Ay siya, ay 73 nyo na, sige na.
Oh, 72. At saka sa 71.
Mura, mura lang.
Oh, bago magbabayad din kami ng isa pa at may utang pa isa sa iyo.
Aray.
Nakakaya naman sa iyo. Nakatagal noon.
Okay, talino. Pahingin 500 dito, sige na.
Ay!
<laughs>
<laughs> Oh! Ibang
<laughs> Kahit ay, napakasarap na yung mga kabilihan, yung mga gayaan, suki. Yan yung mga suki natin dito.
Ayos na po, 72 yun.
Aring sa aring makapal 70.
Ah, ito makapal.
Mr. Peng, liguan mo na din yung isa. Yung muna ang isang yung nasa dulo.
Bali, tatlo na ang kinuha o dalawa na lang?
Dalawa lang. Ari tsaka yan.
Ah, dalawa. Ah, ito. Ito makapal na ito.
Itong makapal.
Yata naliliguan pa itong dalawa na nabili nila bossing. Dalawa lang naman daw kukunin nila.
Dali mo na rin yung
72. Nagkasundo na. Shout out kay Bossing.
Boss Ray!
Yan, Boss Ray.
Hello! Mga tiga riyan sa ano?
ay, pasalubong! Pasalubong!
Sa Italy.
Yan.
Nakita ko na rin ang hinahang ang vlogger. Si Talongs.
<laughs> Yan.
<laughs> Kasi may tumamakiw ng baka.
<laughs> Ayan si Bossing.
Sana all.
<laughs> Shout out daw sa mga subscriber natin taga Italy. Yan si Bossing.
Sa Italy marami, marami kami daw. Italy marami.
Ano ang pangalan niyo po ulit?
Ray!
Si Sir Ray. Ayan po. Ayan.
Marami, marami kami daw.
Ilabot ng kuha, wala na rin.
Shout out ho.
Ayan, nandito pala Boss JR siya. Ito po yung mga baka ng Boss JR.
Oh,
Ayan. Nagbigay dito ng 120 itong dalawa. Tinitingnan nila kuya ito. Gwapo itong isa.
Pare, para si Talongstv, right?
Opo, ako na nga.
Uy, ay nari nga eh. Puta.
<laughs> Yan sila Bossing. Shout out.
Uy, na right?
<laughs>
Interviewin mo nga kuya.
Uy, nakikita.
Taga saan po kayo?
Wala, lakas kuya, puta ka na ngayon.
Yan!
<laughs>
Baka, pag nasuntok ko'y baliyan.
Taga saan po kayo?
Pulo.
Pulo.
Sa nasa ko sa Quezon.
Ah, sila Bossing. Natingin dito na bakit binibigay na ng 122.
Ay, lalabas pa eh. Lalabas ka, mapapanood pa eh.
Ayan.
Napasin ko eh, buwan ang pinanonood ko lang dito sa kwan.
Ay sila ate kay nakita ko.
Sa yung Sariaya, Tigibais.
Ah. Ayan. <laughs> Tinitingnan pa rin nila itong dalawang bakang ito.
Labas.
Nakakalito lahat yung gusto ko.
Ay.
Ah, oh,
125.
Ay, ilalabas mo din.
dadamihan kayo. <laughs>
Maganda.
Ang pala niya, pag ganyan.
Baka.
Mag-aantay ka sa kantuhan. Mag-aantay ka.
Tinututbrasan din yata yan, puti eh.
Puti ng ngipin.
Yung puti pa siya.
22 lang kuya.
22.
Eh, hanggang inyo na din. Yung mga balat ng baka,
Basta pre-deliver ha, kung magkakain tayo.
oo naman! Yung iba yung pati-deliver ko, yung pang-inyo pa naman, hindi.
Okay na yun.
Utang na isang buwan, pwede ka?
Oo, hindi. Hindi.
Ayun.
Sabi ko kay GR.
Wala naman kuya.
<laughs>
Pagka gayon din naman, iwan lang tayo.
Ito na ba? Bukas ay.
Ganda ng braso ng baka.
Tinitingnan nila bossing ito.
Sinusundo ko lang sa iyo yung aking ano. May konting kita.
Ayan.
Pero dami na lang. Ganda niya, mahawas, mahaba.
Sa bao.
Tsaka itong mga tuhod.
Na ano,
GR,
Oy!
119.5 binibigay ni Boss JR itong dalawa.
ano nangyari?
Ang tawad ay 115.
Isa yung dalawa, yung papagalan sa badla.
Ayan na.
Na 167 lang pare.
7?
Ay, wow. Nagbukas pa ng 500, 19 media.
Oo. 19 media.
Oo, huwag na lang ano, 19.
19.
Para lang ako makabawas ng baka. 19.
17, 19 binibigay.
Pagka wala tama yan, bawas baka na. Papaliguan ko na din ang isa para makita mo tunay na ganda.
Paliguan mo na at nang makita mo, hindi, pinalalabuan na eh.
Oo. Ha?
<laughs>
Ay, kita mo naman, kakanina ako alas 4 dumating.
Alam ko naman inadating kay madaling araw.
Kaya nga, mas malupit yun sa kong buyer. Alas 4, alas 4
Ay, si...
Ito.
ako dumating, 4:30 ang binibigay, taga Tanauan.
So 190 na binibigay.
Eh, sabi, ingat-ingat niyo, naghahanap pa ng mga hayop.
170 na ang tawad, hindi pa nagkakasundo.
Madilim pa yung umalis ng Sino may doon ako kumikita kaunti din.
Oo, magsasabi pa.
Kaunti na lang din mahihingi doon. Ha?
Baka mamaya ay sabihin
Ha? Ay, depende naman sa klase. Pagka ang klase ng baka ganito, pag sinabi mahal, hindi yan. Pagka yung mga native, iba naman may malalaking baka naman yan. Papalitan ko na ng bagong tusok sa kay mga
Hindi nga may vitamins na yan. Kung
So, ang panturo ko diyan sa tunay, antibiotic.
may panturo ka diyan, vitamins. Antibiotic, vitamins wala.
Oh, walang vitamins, antibiotic.
Maganda yung tuturo ko ng antibiotic eh
Mas magaling naman yung antibiotic bago saka mo i-vitamins pag ano na.
dahil galing sa biyahe. Dahil nalayo yung pinanggalingan.
Oo, hindi ako tuturok basta ng vitamins pag ganito. Galing itong biyahe. Pag nakaisang linggo, pahinga mo lang.
Ano ba yun?
19.
Magaganda naman klase niya. Nandito na naman tayo sa amin, wala na kayong ibang alalahanin dyan.
Ay, na.
Ano.
Ano may baw?
Magaganda klase nito.
Sige.
Papalitan lang bagong tusok at saka bagong tali. Hindi sila.
Ito, tawad.
Huwag na kayo tumawad, wala mga kasalanan.
<laughs>
Sabi ko may 22 pa, hindi na, 19 nyo na lang.
Pahingi tatlo pa kailaw, pahilain. Ha?
Ano, tiga dalawang lagay.
Hindi, isang akin.
Ay, lalagyan ng dalawa, tiga dalawang.
Ha? Oo, ay ka.
Ayun na, ayos na.
Yes.
Sundo na dito. 119 sa dalawang baka. Papalitan na ng pang-ilong sa lubid. Ayan. I-deliver na to. Tuturo ka na lang ng Vecture. Yung kontra vitamin, ano vitamin ba yung tawag nila doon? Nabili nito. Binabayaran na kay boss.
Nasa kasi ko doon.
119 ang pinagkasunduan sa baka.
Nagpa-birthday ka ng anak mo, inaw, na ko noon. Hindi ba ulanan? Buong buhay na. Ay,
Ito yung mga baka ni Boss Jar. Boss Jar, magandang umaga.
Ay, magandang umaga po sa inyo.
Ilang ulang dumating nyo yung baka?
84, 84 heads.
84, yan.
May mga nabawas na tayo ngayong umaga, ilang buyer nang nakarating.
Oo.
Talagang pagkadating natin ng alas 4 ng umaga, may kasunod na tayong mamimili.
Yan.
Kakabahagi na agad ng ilan sa ating mga baka.
Oo. So, tuwing anong linggo kayo dumarating yung baka nyo?
Oo, linggo na madaling araw. Nandun alas 4 kami na dumating.
Alas 4. Kumbaga pwede na pala yung mga, kasi di ba kay limited ang mga Mga tao, yung mga manonood natin, yung kaya yung mga buyer, may mga trabaho ng simula Lunes.
Ayan, oo.
Kaya yan, Linggo na lang.
Pagka sila'y bakante ng linggo, pwede na sila pumasyal dito. Kaya makapagkape man lang din.
Oo. Oo, ayun pala.
Talagang
Mm. Yan, Boss JR, tatanong ko po pala, ano kalimitan ng price range yung ulit ng mga baka niyo dumating dito?
sa maliit po ngayon, meron tayong 40 pataas, 45 an, 50 pababa yan, hanggang 50 pataas.
Oo. Oo. Mm.
Ito naman mga hanggang malalaki man, 85.
Mm.
85 pababa ang presyo natin.
Baba naman, yun.
Yan, may 70 yan, mahigit, yan, ganyan.
Mm, mm.
Kagaya ito, mahigit ang 60 ang presyo.
At itong ganito daw. Ang baka niyo pala po dito ay simula Linggo hanggang Miyerkules. Ah.
Miyerkules, Huwebes, eh, may parada tayo ng ano, may babaan tayo doon sa Sariaya, sa Lutukan.
Ay, ito. Mm, mm.
Sa Barangay Lutukan, Sariaya, Quezon. Tapos ang ating baka dito, pagpatak ng linggo yan, pwede nyo na bumisita dito, pumili kayo ng inyong kursunada.
Pumasyal. Oo, oo.
Siya natin pag-uusapan kung tayo magkasundo. Free delivery niya, free tusok, free tali, yan.
Oo.
I-inject natin ng gamot para kontra sipon dahil mga galing biyahe yan.
Mm. Mm.
Hindi natin maiwasan minsan nagkaka-ano ang baka para may kontra naman laang.
Yun. Tapos po pag Biyernes naman sa Parada ng Garcia tayo.
Parada na Garcia, tatak JR ang ating baka.
Ayun, mm.
Kilala niyo naman yan. Kung gusto niyo makarekta, dito man o sa paradahan, tayo magharap, tayo mag-usap para rekta tayo magka ano.
Yun. Oo. Yan, Boss JR, kung sakali po may, siyempre, may manghihingi ng gusto kukontakin kayo bago pumunta, pwede mahingi yung number nyo?
Ay, pwede naman yan. Mas maganda yung alam nila. Tatawag muna para alam kung may stock tayo mga baka.
Ah. Oo.
0939-5502-584. Yan. Contact natin ang cellphone number.
09395502 584, yun po yun.
Sa Facebook naman po, JR Comia po ang ating Facebook.
JR Comia, yan po.
Yan.
Yan o.
Pwede nyo akong kontakin dyan para makapag-inquire kayo, makapagtanong tungkol sa ating mga baka.
Yan. Yan. Maraming salamat, Boss JR.
Ay, salamat din sa inyo.
God bless po.
Salamat po sa ating mga suki, sa ating mga buyer, sa mga matatagal na natin kasama sa pagbabaka yan. Kita nyo naman, tubo sa baka ito. Hindi natin pagkakaila ang ating mga paggubatan ng konting kural.
At, oo.
Salamat po sa inyong lahat. Sama-sama pa rin tayo hanggang dulo mga boss.
Ito po yung sabi ni Boss JR, malaki na yung kanilang kural dito, parang stadium na. <laughs> Ayan na, lumawak na. Ito yung bagong dagdag nila.
Okay. Then, dahil sa mga suki natin yan, katulong natin sila dito sa pagpapagawa.
Yan. Yan na. Laki na ng koral nila dito. Kaya sabi ko parang konti dahil lumawak na siya. Ay, naghiwa-hiwalay yung mga baka nila dito. Ito po ang napadagdag, itong malawak na ito, no?
Oo, ito.
Ito itong buong ito.
Ang unahan.
Ayan. Ayan. Ito yung sasabi ni Boss JR na mga...
Wala eh.
Ito yung bago dito na napadagdag ito, mahabang ito. Ayan. Yung mga baka nila dito.
Yung mga suki natin dyan sa mga taga Quezon, Laguna, yan, mga taga Ibaan, Lipa, madami, mga taga Cavite yan.
Mm. Oo. Ayan. Ayan.
Kay shoutout kay Sir Dap ng ano nga, Teresa Rizal yan, kay Boss Dap, napakabait niyan.
Mm. Oo.
Kay Boss Pulmar sa kanilang mga anak.
Mm.
Ingat kayo lagi, salamat po sa inyo. Basta sa ating mga suki, sa ating mga kasamahan sa pagbabaka, salamat po sa inyo lahat.
Oo. Ayan. Thank you, Boss JR.
Salamat din.
Oo.